Welcome back sa ating channel mga idol. At welcome din pala sa ating panibagong vlog at panibagong video. Bali sa ngayon na video mga idol ay solo dive pala tayo at afternoon dive. Kaya tara, samahan niyo ako na mamana mga idol. At ito pa, bali ito pala yung unang dive ko sa araw na ito. Pasensya na pala mga idol kung malabo ang dagat dito sa aking, aking spot. Kasi puro kasi buhangin ang spot namin dito, dito ay mga idol. Kaya palaging malabo. At dito ay nakakita pala ako ng isdang lambiwa kung tawagin dito sa amin. At ayan, bali hindi ko na tawa, tamaan mga idol kasi masyadong malayo na ang isda.
At dito ay nakakita pala ako ng sweet lips. Lipte kung tawagin dito sa amin. At ayun, bali natamaan ko naman mga idol. Kaso alanganin na ang tama kasi sa bandang tiyan ko na tamaan. At ayun, bali nakapunit, napunit yung laman ng isda mga idol, kaya ayun, nakawala. Sayang. At dito ay nakapana na pala ako ng isdang queen fish. At pasensya na pala mga idol kung hindi ko na nakunan ng video yung pagtira ko ng isdang ito kasi habang ako ay nagre-resurface ay dumaan ang mga isdang ito kaya hindi ko na nakunan. Bali, dito ko pala nilalagay yung mga nahuhuli kong isda mga idol sa aking buoy. At dito ay nakapana na naman ako ng isdang bansikol kung tawagin dito sa amin guys. At bali, pasensya na pala guys kung hindi ko na nakunan yung pagtira ng isdang ito kasi alanganin. Pag on ko ng kamera ay tira ako kaagad kasi ang bilis ng isdang ito guys. Kaya buti at napahabulan pa natin ng tira.
Unsa na isda kol?
Bali, dito pal- ko pala nilalagay yung aking isda guys kapag nakakahuli ako. Ayos na rin to guys. Bali, nakadalawa na tayo. May pambili na tayo ng gatas.
Nakakita na naman sana ako dito ng isdang bansikol kung tawagin dito sa amin guys. At bali hindi ko na napana kasi alanganin. Malabo na kasi ang dagat. At, at sobrang ilap na ng isda guys. At sa video na ito guys ay papauwi na pala ako. Kung mapapansin ninyo guys, sobrang dilim na, oo. Kasi nabutan ako ng malakas na current kaya nahirapan akong umuwi. At mabuti na nakadala tayo ng flashlight. Bali, inabot na pala tayo ng dilim guys. Alas singko singkwenta y otso. Bali, ito na pala yung huli ko ngayon guys. Malaking biyaya na to. one point four ang timbang ng ating queen fish. one point four ang timbang ng ating torpedo scad o mas kilala sa tawag dito sa amin na bansikol. At ayan guys, maraming salamat.